Patayin na natin to.
Nakita mo nang itinaas na yung kamay. Itinapon na nga yung baril eh. Papatay mo pa.
Ang mga to eh. Kahit di lumalaban, binabaril nila!
Sige, gusto mo patayin? Yan! Patay mo! Sige na!
Dahil sa squad na yan, lumalakas ang loob ng mga pulis. Iniisip nila, parehas na laban. Tayo nang dadagit noon, para silang mga dagang gubat, naghahanap ng taguan. Yan ang hindi ko papayagan. Ayoko mabaligtad ang pangyayari.
Hindi na mangyayari iniisip mo, Ka Alex. Bali na ang pakpak ng mga agila. Hindi na sila makalilipad pa.
Kung kinakailangan natin kumilos, ngayon na tayo dapat umaksyon. Marami na rin partisanong pinapahirapan ng mga yon. Sa bawat atraso na nagawa nila, isang buhay ang katapat. Labing isa sila. Uubusin natin ang Eagle Squad.
Kilala ko na ang tatlo sa kanila.
Magaling. Unahin niyo sila. Pagkatapos, isusunod natin ang walo nilang kasamahan.
Pare, huwag mo overtaken yan.
Alalay lang, Raymond.
Mukhang nakahalata ah. Unahan na natin. Baka makaporma pa eh.
Tigil, Andoy!
Raymond, hindi ba tayo talo ah?
Pinanata mo na kami, hindi pa tayo talo?
Eh kasi...
Huwag na, Andoy.
Pa ako! Pa ako.
Tigil!
Patayin na natin to!
Nakita mo nung itinaas na yung kamay. Itinapon na nga yung baril eh. Papatay mo pa.
Ang mga to eh. Kahit di lumalaban, binabaril nila!
Sige, gusto mo patayin? Yan! Patay mo! Sige na!
Nung araw, ang sabi ko kay Cabo Insyong, ayoko maging pulis. Ang sabi niya sa akin, magbabago rin ang isip ko.
Tama ba siya?
Yun na nga siguro nangyari.